Araw-araw na mga salita ng Diyos. Muling tinukso ni Satanas si Job. Naglitawan ang mahahapding pigsa sa buong katawan ni Job. A. Ang mga salitang binigkas ng Diyos. Job, Kapitulo dalawa, bersikulo tatlo. At sinabi ni Jehovah kay Satanas, "Iyo bang pinansin ang aking lingkod na si Job, sapagkat walang gaya niya sa lupa na sakdal at matuwid na lalaki na natatakot sa Diyos at umiiwas sa kasamaan? At siya'y namamalagi sa kanyang integridad, bagaman ako'y kinilos mo laban sa kanya upang ilugmok siya ng walang kadahilanan." Job, Kapitulo dalawa, bersikulo anim. At sinabi ni Jehovah kay Satanas, "Narito, siya'y nasa iyong kamay, ingatan mo lamang ang kanyang buhay." B. Ang mga salitang binigkas ni Satanas. Job, Kapitulo dalawa, bersikulo apat hanggang lima. At si Satanas ay sumagot kay Jehovah at nagsabi, "Balat kung balat, oo, lahat na tinatangkilik ng tao ay ibibigay dahil sa kanyang buhay. Ngunit pagbuhatan mo ngayon ng iyong kamay at galawin mo ang kanyang buto at ang kanyang laman, at kanyang susumpain ka ng mukhaan." C. Paano kinakaharap ni Job ang pagsubok? Job, Kapitulo dalawa, bersikulo siyam hanggang sampu. Nang magkagayoy sinabi ng kanyang asawa sa kanya, "Pinananatili mo pa rin ba ang iyong integridad? Sumpain mo ang Diyos at mamatay ka." Ngunit sinabi niya sa kanya, "Ikaw ay nagsasalita na gaya ng pagsasalita ng isa sa mga hangal na babae. Ano, tatanggap ba tayo ng mabuti sa kamay ng Diyos at hindi tayo tatanggap ng masama?" Sa lahat ng ito ay hindi nagkasala si Job sa pamamagitan ng kanyang mga labi. Job, Kapitulo tatlo, bersikulo tatlo. Maparam nawa ang araw ng kapanganakan sa akin at ang gabi na nagsabi, may lalaking ipinaglihi.